So guys, good morning! For today's video ay mag-share ko sa inyo sa mga bago, bago kong mga price. Uh, kahapon ay may nabili ako kaya ang price update naman tayo. Ito po ang calcis. Ang calcis ko, ibininta ko po siya ng fifteen pesos kada isa. Uh, ngayon ay hindi pa rin ako nagtataas sa ngayon dahil uh, hindi naman siya uh, malaki ang pagtaas o pagtubo. Kaya fifteen pa rin ang aking uh, binta. Bumibili ako ng uh, fifteen pieces na uh, calcis dahil maubos po ito sa isang linggo o hindi maabot ng isang linggo ang fifteen pieces. Ma, uh, madali po siyang maubos sa mga bata. Kaya bumili ako ng fifteen pesos. Sa ngayon mga kasari, marami ang tumataas ng mga paninda. Yung mga paninda na uh, mga noodles, nagtaas na rin ako ng mga presyo dahil tumataas na sila. Mahigit isang piso ang tinataas nila ngayon. Sa ngayon ay ang aking quick chow na beef ay tumataas ako ng one piso noong araw. Ang aking binta sa quick chow na noodles, yung beef ay ten. Ngayon ay nagdagdag ako ng isang piso, naging eleven na po siya. At ang mga paninda kong ito na Chuckie, ang Chuckie ay maliit po ito, pinakamaliit na Chuckie ito, ay ibininta ko po siya ng eighteen pesos. Yan po. eighteen pesos ang aking binta sa aking tindahan. Uh, disclaimer lang po guys, sa aking lugar ay uh, Cebu po ako, kaya hindi ko alam kung uh, sa inyong lugar ay um, hindi siya mahal or mababa ang inyong mga presyo. Sa akin ay uh, ito lang ang aking price na eighteen pesos dahil binili ko siya ng fifteen point twenty kada isa. Kaya ibininta ko po siya ng um, eighteen. At ito ang Tang Orange Juice. Ibininta ko po siya ng twenty-one. Ang puhunan ko niyan ay eighteen. eighteen ang kada isa sa pagbili ko sa uh, market. Kaya ibininta ko po siya ng twenty-one. Um, ang aking tubo dyan sa Tang ay uh, three. three pesos ang aking um, tubo. Yan po. Pero sa, yan po, meron pa akong tabliya na Dun Pipi. Ang color niya ay, sa aming lugar, yung tabliya ay marami po siyang um, color. Meron po siyang color na red at saka orange. Ang mabinta ko ay yung orange dahil para siyang pure talaga. Pero ang red ay hindi po siya uh, parang sa amin ay lasaw. Hindi po siya sticky ang kanyang tabliya. Kaya bumili lang ako ng isang pack. Hindi po ako bumibili ng marami dahil meron namang uh, maghanap. Pero siya marami ang maghanap sa kanya. Kaya bumili ako ng um, isang pack lang. Ang papaba na ketchup ko ay ibininta ko po siya na ten pesos dahil um, ang aking pagbili ay eight pesos. Meron pa akong tubo dyan na two pesos ang daisa na pack. Yan po. Marami siyang laman. Yan po, marami ang laman sa banana ketchup na papa. Yan po, marami po akong nabili. May halaga po itong uh, three thousand six hundred forty. Dalawang box po ito ang, ang uh, nabili kahapon.
Ito po, yan, Don Pipi na Talia. Orange ang color niya. Ang Nescafe Creamy White ko ay ibinta ko po siya ng fifteen pesos. Yan po. Noon ay ibininta ko po siya ng thirteen lang dahil hindi siya tumataas. Ngayon ay ibininta ko po siya ng fifteen pesos dahil nagtaas na siya. Ang presyo niya sa pagbili ko ay twelve point fifty. At ngayon, yan po pa rin ang presyo na niya, twelve fifty. Ibinenta ko po siya ng fifteen pesos. Kada isa ay may two point fifty pesos kong ang um, tubo kada isa. Yan po. Lahat ng coffee ko na twin pack ay fifteen pesos. Yan po yung mga test coffee ko. Lahat ng twin ko, fifteen pesos. At yung mga maliit or yung single, single pack lang ay ten pesos ang binta ko dyan. Dahil makabili pa ako, meron pa akong uh, mabilhan na seven point eighty, seven point ninety, uh, meron pa niyan. Kaya ten lang ang binta ko sa single, pero sa lahat ng mga twin pack ko ay nag fifteen pesos. Meron naman siya uh, twelve pesos na twin pack yung Kopiko Black. Hindi po siya mahal. Pero uh, lahat ipareho ko na lang. Lahat na paninda ko sa mga twin ay fifteen para hindi po uh, yung anak ko ay hindi malito kung magkano ang aking mga, ah, bakit iba't iba ang aking mga presyo sa twin na kaya. Ang twin pa ko lahat ay fifteen pesos. So ngayon guys ay uh, maganda po itong nabili ko ngayon, Asenso Pack sa Silver Swan na suka. Malaki ang aking tubo dito dahil may free po si at ang presyo ay bumaba. Kaya ang aking pagbinta, malaki ang tubo ko dito sa Silver Swan Suka. Kaya bumili ko ng isang pack. Ang isang pack ay may laman na twelve pieces. Yan po. Noon ay uh, bumili ako ay four pesos ang kada isa. Sa mayon na bumibili ako, three point eighty na lang. Yan po ang price niya, three point eighty. At Yung mga blue ko, ang blue na para sa pamputi, ay meron po akong uh, paninda dyan at ang binta ko niyan ay fifteen. fifteen kada isa. Yan po, yung blue para sa puti. fifteen ang binta ko dyan dahil, naku, tumataas ang presyo nila. Uh, ten point thirty. At sa mga paninda ko ito himself ay naka uh, discount ako. Dahil lang binayaran ko, may free na siya.